Tila nagpapakumbaba ngayon itong si Sara Duterte, si Sara without H. Siyempre, medyo dismayado yung kampo nitong si Sara Duterte, pati na rin yung kanyang ama dahil nga sa hindi napagbigyan na confidential funds. Yung tipong, yung kagustuhan nila talaga ang iniisip. Ano ho, kagustuhan nila. Pero kung tatanungin nyo ang sambayanan, katulad ng nangyayari ngayon, pababa ng pababa ang survey na si Sara Duterte, ang trust rating ay pababa ng pababa. Dahil yan dito sa issue na ito, nakikita na ng taong bayan na tila dapat or may ugaling dapat laging sunod, dapat laging makuha yung ginugusto or gusto netong mga katulad ni Sara Duterte. At yan po ay gusto ring maging pangulo ng ating bansa. Ganyan katindi. Kaya sana mag-isip-isip etong mga kababayan natin, 'di ba? Sabi dito, pa-sweet siya ngayon, pakumbaba ng konti. Nga naman, para kahit papano ay, alam nyo, yung mga katulad neto, sanay na kasi sa plastikan yan, 'di ba? Alam nang laruin yung mga uto-uto nating kababayan. So, ang problema na dito talaga, sa tingin ko, ang mas malaking problema na dito ay yung mga kababayan natin na patuloy na nagmamaang-maangan at nagpapauto at hindi man lang open kung ano talaga yung dapat alamin sa mga taong katulad nga natin si Sara Duterte na naghahangad pang maging presidente. Anyway, the Office of the Vice President can only propose a budget to support the safe implementation of our programs. Okay. Yun naman ang rason niya, di ba? Para daw safe yung implementation ng kanyang mga programa. Ang naisip ko lang talaga, what is the danger sa mga programa mo na tree planting, sa mga programa mo halimbawa na namimigay ka lang naman ng school bags sa mga bata, sa mga estudyante? Di ba parang wala namang threat sa ganong mga programa? So yung kanyang mga programa daw, ang pinaka intensyon ay to promote the general welfare of every Filipino family at syempre to alleviate poverty. Parang napakalayo. Katulad nga ng sinabi ko dati, yung nakikita natin programa nito si Sara Duterte, Office of the Vice President man yan or DepEd, pang school organization na mga programa. Okay. Tapos ganito, to alleviate poverty and promote general welfare. Ang gara. Okay? Kakaiba. Nonetheless, we will no longer pursue the confidential funds. Talagang wala ka ng pag-asa dyan. Natural, magpapakumbaba ka na lang o kahit papano, titiklop ka na doon sa kagustuhan mo. Pero sa loob-loob niyan, na andyan yung paghihiganti mo. Alam natin yan eh, paghihiganti sa mga tao na hindi pabor dyan sa confidential funds mo. Alright, because this issue is divisive. And as the Vice President, I swore an oath to keep The country peaceful and strong. Yon. Peaceful ah. Pero sa ngayon, kayo po yung dahilan ng napakaraming kaguluhan, hindi lang po sa politika, hindi lang po sa usapin or mga issues ng ating bansa. Pero, di ba, divided ang mga kababayan natin. Yung sa'yo, yung mga nagpapauto at madalas sa or walang problema na magmaang-maangan. 'Di ba? Dahil hindi naman talaga trait yan ng mga Filipinos eh. Dapat kahit papano, nag-iisip tayo ng matuwid, marunong mag-discern, alam ang tama sa mali. Tinanggal mo yan sa mga supporters mo dahil ang gusto mo, sunod-sunuran sila sa'yo. Nasupla tuloy. At dahil sa pahayag na yan nga netong si Sara Duterte, ayun, tablado na naman siya dito kay Representative Manuel ng Kabataan Party List. Napakaganda ng kanyang atake dito nga sa pahayag na ito ni Sara Duterte. Sabi niya, tinatakasan lang niya netong si Sara Duterte ang pananagutan na magpaliwanag kung paano ginamit ang confidential funds. So yun nga, hindi naman yan makakatakas dahil may kaso na po sa Supreme Court. Napakarami po or may grupo po ng mga petitioners na nag-file na ng kaso. So hindi yan makakatakas. Pero yun nga, siguro sa mata ng publiko, gustong tumakas na itong si Sara Duterte na kuno ay hindi naman talaga siya interesado sa confidential funds. Talaga lang. 'Di ba? Sumasadsad na rin ang ratings niya. Yan, isa pang punto yan. At baka ayaw lang niya mag-isa uli sa Senado. Kaya ganito ang kanyang statement na tipong nagpapakumbaba kunwari. Pero yun nga, bistado na naman natin ang mga katulad niya.